Hi! This is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Please, huwag niyo po kakalimutan mag-like, comment, and share. At kung nakasubscribe na po kayo, kung hindi pa po kayo nakasubscribe o napadaan sa aking channel, don't forget to click the subscribe button, pati na rin po ang notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong video. Bali, yung una ko pinakita po sa inyo, yun po yung lininisan ni bossing nating Insoy kahapon sa last video ko. Tapos ito naman pong pinapakita ko ngayon dito, ito po yung dryer ng mais. Bali, naglinis po tayo, naglinis po si Bossing Insoy kasi po malapit na po harvest season. Actually, it is the harvest season na po. Kaya, naglinis na po tayo para maaliwalas ang ating paligid. Maganda po ang ano. Actually, ito pong bilaran po ito ng mais. Yan. Yan o, may mais ngayon. Actually, sa mga ano yan, mga mananggiay ang tawag namin sa kanila. Sila yung tumutulong sa aming mga farmers na mag-harvest ng ating mga mais. Yan. Yan yung bali yung kanilang bahin or kanilang, anong tawag doon? Yung sa Tagalog, yung kanilang bayad sa pagsanggi nila o sa pag-harvest nila. Yan yung kanilang share. Bale. Ang share kasi namin, bali mag-harvest sila, tapos meron silang share. Bali, kung 11 sacks, 10 sacks sa amin, ang 1 sack sa kanila. Ganun po yung bahin, pagbahin ng aming, ano, sa aming mga farmers, sa aming mga mananggiay. Ganun po. Ayan po. Kaya malinis na ang ating paligid. Maganda po tignan, di ba po? Pag malinis, marami tayong magiging customer niyan. Pag malinis ang ating dryer. Yan. Actually, solar drying lang po kasi kami dito. Wala pa po kami mechanical dryer. Kaya, madami pa rin kasi mga farmers dito na wala silang sariling dryer. Advantage po sa amin kasi hindi na po kami nagbabayad ng aming dryer. Kaya advantage po sa amin, sa family. Actually, ito sa aking ugangan to or biyanan. Etong dryer. Bali, ayan si Marcos, oh. Wala pa yang tulog.
Yan. Pinapalakad-lakad ko lang siya kasi <laughs> kagabi hindi na naman siya natulog. 2 days na siyang walang tulog. Ayan. Ayun po yung pakaw or corn cobs. Bali, galing po sa siliran, ang siliran po kasi tinatanggal yung corn kernels dun sa corn cobs. Ayun po yung ano, yung ating ano. Actually, ginagawa po yan siyang ano, topsoil ng mga gardens, sa mga garden, sa backyard gardens po, yan po. Kaya walang waste sa ating mais. Yung corn cobs niya, pag pinatuyo at naging black na po siya, yung ihalo natin siya sa mismong soil, yan po siya. Actually, yan po, hindi pa po yan ginagamit kasi yan po ay mainit pa kung ilalagay kaagad natin yan sa ating mga garden. Masisira lang po ang ating garden. Kaya pinapa-ano pa siya, parang anong tawag doon? Yung inaano pa. Bali dun sa bandang yun, meron doon mga black na yung ano. Pag nahalo na po siya sa ano kasi, yun, pwede na po siyang maging topsoil. Actually po, mas maganda po sana kung papatuyuin natin ang ating corn cobs para at least pag matuyo po kasi siya tapos na granule siya, mas maganda po siyang gamitin sa ating mga garden. Kasi po kung ganyan po, actually may gumamit kasi niyan, dinala nila sa ano ba, sa farm mismo nila, hindi maganda yung tubo ng kanilang mga mais. Kasi kailangan siya patuyuin pa talaga or ipa ano pa siya, season pa siya. Yun ang ano. Tapos from that ano bale, from the siliran, yan po yung siliran natin. Diyan po tinatanggal ang corn kernel sa corn cobs. Dinadala po ang corn cobs, bale or pakaw dito. Tapos, ayan, dito po pinapatuyo na ang ating mga mais. Ngayon, actually meron pa rin isang dryer sa baba, yung laging pinaglalaruan ni Marcos. Ayun no, nakikita po ninyo yon. Yun, dryer din po yon. Tapos, doon po kasi, ang pwede po malagay na ano is 200 corn cobs. Yung 200 sacks of corn cobs. Dito po, di sa malaking dryer, ang maka-accommodate po nito is 1,000 sacks of corn cobs. Yun po is yung tag 40 or 35 kilograms na corn cobs sa yun. Hindi pa po siya tuyo. Yun po ang maka-accommodate nito. Depende po kasi sa kung gaano ka kapal ng ano or nipis ng pagbilad natin ng mais, mas manipis po ang ating mais, pagbilad ng mais, mas madali po siyang matutuyo. Yun. Kung tatanungin niyo po ako kung sa isang hektarya po, ilang corn cobs po ang ma-harvest, ilang sacks ng corn cobs na 35 kilograms, usually po kami is 200 sacks po ng corn cobs na tag 35 kilograms ang aming na-harvest. Yun po. Ayan, tingnan niyo si Marcos, oh, nagpapagod talaga. Gustong-gusto niya yung laruin. Ayun. Ayun po. Ayun po, yung ito na po talaga yung aming dryer. Sana po, we're hoping for lots of customers. Pero ang first, ano ngayon, first quarter, yung first ano nan, mostly kami ang gagamit, ang in-laws ko, tsaka kami. Kasi sa amin, we're expecting mga late September. Kasi sabi ko nga, pinapaabot namin 120 days ang aming mga mais para mas madali na siyang matuyo. Kasi rainy season kaya ngayon, kaya mas maganda kung lower na ang moisture content ng ating mais. Ayun. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Don't forget to like, comment, and share. At kung di pa po kayo nakasubscribe, please naman po, pa-click lang po ang subscribe button tsaka notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong video. Ayun, ito po ang inyong Tita Marta, nagsasabing, Happy Maisan everyone! Love you all. God bless us all. And take care. Have a great day everyone. Thank you so much for watching.